Live TV Radio.
Live TV Radio.
Live TV Radio.
Nagpaalala ang Bureau of Immigration sa mga magulang na may anak na menor de edad na dadalo sa konsyerto ng American singer na si Taylor Swift sa Singapore. Ayon sa Immigration Bureau, kailangan munang kumuha mga magulang ng travel clearance mula sa Department of Social Welfare and Development at ipapasa sa Immigration. Gayon din ang parental consent sa mga paalis na biyahero na may edad 18 o 18 pababa na mag-isang aalis o grupo na hindi kasama ang kanilang mga magulang. Dagdag pa ni BI Commissioner Norman Tansingco na halos 150,000 na mga Pilipinong biyahero ang inaasahang babiyahe ngayon, unang linggo ng Marso, para makisaya sa naturang pagtatanghal. Bukod pa ito sa mga bakasyonista ngayong summer season. Nagpaalala ang opisyal sa mga aalis sa sagutan ang e-travel forms 3 araw bago ang biyahe habang mag-check-in na 3 oras bago ang pag-alis. Ginaganap ang The Eras Tour ni Taylor Swift mula nitong Sabado hanggang Marso 9 sa Singapore na tanging bansa sa Asia na ginaganapan ng naturang kasiyahan.
Newsline.